Uh, wala kayong rason na i-detain ang mga journalists who are trying to follow the law which Congress itself passed. Kasi hindi naman nag-accuse eh. Pinost niya as a question yan.
Oh, kaya nagtatanong itong ating source from Congress.
Is it true?
one point eight billion. Sabi niya, pakitanong ka Eric at paki-explain din.
Nakialam na ang isang international lawyer at American Immigration Lawyer Association member, na si Attorney Arnedo Valera, hinggil sa nangyari kila Doctor Badoy at Ka Eric. Ayon sa kanya, ito ay isang napakalaking political embarrassment, hindi lamang kay Pangulong Marcos kundi pati sa sambayanang Pilipino. Umabot na din ang napaka-controversial na nangyari kahit sa ibang bansa at talagang laman na ng balita bawat araw, lalong-lalo na sa social media, at habang tumatagal ang pagkakakulong ng dalawa ay hindi pa natin alam anong pang pwedeng mangyari, ngayong patuloy pa din ang hunger strike fasting nila.
Ibig niyo sabihin, every criticism na matanggap ng isang public official, uh, dahil ayaw niyo yun, isa-subject niyo sa committee hearing, that's abuse of congressional power. Whether you like it or not, uh, napakasimple lang dapat nung ginawa nila dyan eh. Yung office ni Secretary, ni, ni uh, Speaker Romualdez, pwede naman ipaliwanag yun eh.
Opo.
Hindi po totoo na may one point eight billion na traveling funds, ganito po yan, no?
Mm.
Kasi hindi naman nag-accuse eh. Uh, pinost niya as a question yan.
Tama po. As a Mm.
Ang linaw yan. So, merong constitutional right. Huwag nating i-restrict yung constitu- constitutional right ng journalist na uh, it might limit yung access to information and the ability to disseminate kung halimbawa sasabihin mo na kailangan accredited ng K B P.
Mm.
So, walang uh, argumento uh, doon. So, so anong panawagan natin dito? Well, uh, uh, you swallow, itong, itong, you swallow your egos. Yun lang yung aking pakiusap sa mga congressman. Ngayon, meron pa ako nakita dyan, no?
Hmm. Opo, opo.
Uh, parang sinasabi nila, well, hindi naman journalist si Ka Eric tsaka si <laughs> Doctor Lorraine <laughs> dahil hindi daw uh, member ng uh, K B P, no?
Hmm.
Or yung kapisanan ng uh, broadcaster ng Pilipinas, no?
Mm.
Now, naintindihan natin na may context na gano'n, but just remember na ang K B P ay uh, natawag natin private organization, no?
Mm.
Uh, so, yung hindi requirement sa isang journalist na ma-accredit ng K B P. Dapat maliwanag yan, no?
Mm.
Dahil walang specific laws sa Pilipinas that mandate Journalists to be accredited by K B P para mag-practice ng journalism. Basic yan.
Mm, mm.
Kasi the practice of journalism is not limited by such affiliations. So dapat ipaliwanag natin yan sa mga nanonood, no? And then at the same time, kahit na uh, tignan natin sa international standards, no? Uh, alam mo, bilang continuing student of international law, uh, in terms of international standards on freedom of expression and uh, tinatawag nating press freedom, yung pag-require ng mga journalist na katulad ni Ka Eric halimbawa at ni Doctor Ray or any journalist na ma-accredit ng isang espesipikong organization ay may be considered or seen na parang isang gatekeeping yan na pwede niyang maging balakid yan or sangkaan yung free flow of information.
Hmm.
Uh, yung interpretation ng mga ibang congressman na uh, ang K B P ay making them as if yung accreditation is mandatory, maling pananaw yon. Kasi parang binibigyan mo yung isang non-state actor. Pag sinabi kong non-state actor, uh, Angelo, ang K B, ang K B P is non-state, hindi yan bahagi o ahensya ng pamahalaan. Pag binigyan mo sila ng undue power, uh, it might lead to conflicts, hindi ba, of interest.
Mm. Tama po, tama po.
At saka yung tinatawag nating bias, no? Although, ang K B P can lend credibility, hindi ba, sabi natin, under certain standards, pero uulitin ko ulit, hindi yan legal requirement for the practice of journalism under Philippine law.
Yes, yes, opo. Opo. Mm, as a matter of fact, oh, uh, attorney.
Napakahalaga niyan, no? So, uh, and then, uh, at the same time, alam mo, twenty twenty-three na tayo <laughs> with the advent ng digital media, eh, yung, yung uh, tawag natin nature ng journalism, eh, nag-evolve na yan, nagbago na yan.
Mm. Opo. Mm. Tama po, tama.
Marami ng mga journalists uh, now working online or yung tinatawag nating independent uh, uh, capacities, no?
Yeah. Vloggers. Yes.
Na you don't have necessarily na nakatali ka sa traditional broadcast media na that the K B P, for example, primarily represents, no?
Mm. Yeah.
So, uh, napakahalagang paglilinaw yon. So, again, babalikan natin anong anggulo, saan tama yung uh, nagkukun, nag, nag, uh, gumawa ng committee hearing na ito. So, hindi yan ang dapat kinukumite hearing ninyo. Uh, uh, ibig niyo sabihin, every criticism na matanggap ng isang public official, Uh, dahil ayaw niyo yun, isa-subject niyo sa committee hearing? That's abuse of congressional power, Angelo.
Opo.
Wala yan, wala yang, uh, wala yang uh, titindigang uh, paa, kumbaga, no? Uh, kasi uh, whether you like it or not, uh, napakasimple lang dapat nung ginawa nila dyan eh. So halimbawa, yung office ni Secretary ni, ni uh, Speaker Romualdez ay, or yung staff niya, pinaliwanag.
Speaker. Mm. Mm.
Pwede naman ipaliwanag yun eh.
Opo.
Hindi po totoo na may one point eight billion na traveling funds, ganito po yan, no?
Mm.
Uh, kasi hindi naman nag-accused eh. Uh, pinost niya as a question yan, Angelo.
Tama po. As a question, opo.
So malinaw yan.
Mm.
So uh, anyway, uh, merong constitutional right.
Mm.
Huwag nating i-restrict yung constitu- constitutional right ng journalist na uh, it might limit yung access to information and the ability to disseminate kung halimbawa sasabihin mo na kailangan accredited ng K B P.
Mm.
So walang uh, argumento uh, doon. So so anong panawagan natin dito? Well, uh, uh, you swallow itong itong you swallow your egos. Yun lang yung aking pakiusap sa mga congressman. Uh, you, you know, pakawalan ninyo yan. Si Ka Eric tsaka si uh, Doctor Lorraine, uh, wala kayong rason na i-detain ang mga journalists who are trying to follow the law, which Congress itself passed way back in nineteen fifty-six.
Opo. Pe- Pero yung may marami pong nagsasabi, nagfi-feed na, eh, although uh, obvious na detractors nitong dalawa, yumabang daw po sila, parang hinahamon nila yung Kongreso, kaya yan, pinarusahan sila. Yumabang na daw yan si Doctor Lorraine. Ma-
Kung tinitignan nila na because of very emphatic si Doctor Lorraine and Ka Eric sa pagpapaliwanag, very articulate sila. Hindi naman nila, hindi naman kalabisan yun eh. Uh, nagbigay naman sila ng respeto, pero kung ipipilit mo, kahit ako, halimbawa, doon sa katayuan nila, ipipilit mo sa akin, ilang beses ko nang sinagot na ang karapatan ko ay hindi ko pwedeng i-disclose ang source.
Mm-hmm.
Tapos ipipilit mo pa rin. And then gusto pa nila lang i-reduce the executive sessions para sabihin na dito mo na lang sabihin. Eh pareho din yun. Because you are by itself violating the law.
Opo.
Ng so, you're violating Sotto law.
Mm-hmm.
So hindi mo pwedeng gawin yun no matter what, whether it is in the committee or in the form of executive sessions. Ang ginawa sana nila yon ay, uh, ay, ay dapat tinerminate na nga yung committee hearing agad eh, kasi kung yun lang yung uh, pagbabatayan nila, no? Na at ano ba yung in aid of legislation ba ito?
uh, itong ginawa nila or simply because uh, they don't like uh, that program of Doctor Lorraine and uh, Ka Eric, uh, lalong-lalo na sa usapin na uh, tinatanong uh, doon sa programa niya, uh, focusing doon na uh, nanggaling sa isang congressional source yung travel funds ni uh, Speaker Romualdez.